Sa simula, nang likhain ng Diyos ang langit at lupa, lahat ay ganap, puno ng liwanag, kapayapaan at kadalisayan. Sa gitna ng hardin ng Eden, nabuhay sina Adan at Eva, ang unang lalaki at unang babae. Doon ay walang sakit, walang kasalanan, at ang Diyos ay palaging kasama nila. Ngunit dahil sa pagsuway, natukso sila ng ahas at kumain ng bunga ng puno ng karunungan, isang kilos na nagbukas ng pinto ng kasalanan sa mundo. At mula noon, sila ay pinalaya sa paraiso. Nagsimula ang buhay ng tao, hindi na sa Eden, kundi sa lupaing puno ng pawis, hirap at luha. Subalit kahit sa labas ng hardin, hindi tinalikuran ng Diyos ang kanyang nilikha. Sa kanilang pag-ibig, ipinanganak ni Eva ang kanilang unang anak na lalaki, si Cain, at pagkatapos ay si Abel. Ang dalawang anak na ito ang magiging patunay ng pag-asa, ngunit sa kanila rin unang mangyayari ang pinakamadilim na kasaysayan ng sangkatauhan. Lumaki sina Cain at Abel na magkaibang magkaiba. Si Cain ay isang magsasaka, sanay sa pagbubungkal ng lupa at pagtatanim. Samantalang si Abel ay isang pastol, mahinahon, mapagkumbaba at mapagmahal sa kanyang mga alaga. Minsan, naisip nilang maghandog sa Diyos bilang pasasalamat. Dinala ni Cain ang bunga ng kanyang ani. Ngunit si Abel, buong pusong naghandog ng pinakamainam na unang anak ng kanyang mga tupa, kasama ang pinakamabuting taba nito, isang handog ng tapat na puso. At tiningnan ng Diyos ang mga alay nila. Nilugdan ng Diyos ang handog ni Abel, sapagkat ito'y mula sa pusong dalisay at mapagkumbaba. Ngunit ang handog ni Cain, hindi niya tinanggap, sapagkat alam ng Diyos ang laman ng bawat puso. Dito nagsimula ang unti-unting pagkasira ng puso ni Cain. Ang inggit ay sumibol at ang selos ay lumalim. Bakit tinanggap ng Diyos ang kay Abel, ngunit hindi ang kanya? Bakit tila mas mahal ng Diyos ang kanyang kapatid? Nakita ng Diyos ang poot sa puso ni Cain at sinabi sa kanya, "Bakit ka nagagalit? Kung gagawin mo ang mabuti, tiyak na tatanggapin ka. Ngunit kung hindi, ang kasalanan ay naghihintay sa pintuan, handang lamunin ka. Ngunit kailangan mo itong mapigilan." Ngunit hindi niya pinakinggan ang babala ng Diyos. Sa isang araw, sinabi ni Cain kay Abel, "Halikayo, pumunta tayo sa parang."
Walang kaalam-alam si Abel, siya'y sumama. Tahimik ang paligid at tanging ihip ng hangin ang maririnig. Ngunit sa gitna ng kapatagan, tumaas ang kamay ni Cain laban sa kanyang sariling kapatid. Sa unang pagkakataon sa kasaysayan ng sangkatauhan, dumilig ng dugo ang lupa. Si Abel, ang inosenteng pastol, ay bumagsak sa lupa. Ang kanyang huling hininga ay humalo sa hangin at ang kanyang dugo ay sumisigaw sa langit. Muling nagsalita ang Diyos, "Cain, nasaan si Abel na iyong kapatid?" Ngunit sumagot si Cain, "Hindi ko po alam. Ako ba ang tagapag-ingat ng aking kapatid?" At sinabi ng Diyos, "Ano itong iyong ginawa? Ang dugo ng iyong kapatid ay sumisigaw sa akin mula sa lupa. Kaya't ikaw ay isusumpa mula sa lupa na uminom ng dugo ng iyong kapatid." Mula noon, si Cain ay naging palaboy at takas, naglalakad sa mundong hindi na siya tinatanggap ng lupa. Ngunit sa kabila ng kanyang kasalanan, hindi pinahintulutan ng Diyos na siya'y patayin ng sinuman. Naglagay siya ng tanda kay Cain, isang paalala ng habag at hustisya ng Diyos sa gitna ng kasalanan ng tao. At si Abel, ang unang biktima ng kasalanan, ay naging simbolo ng pananampalataya at katapatan. Sabi sa Hebreo labing isa, apat, dahil sa pananampalataya, si Abel ay naghandog sa Diyos ng mas mabuting alay kaysa kay Cain, at bagaman siya'y patay na, nagsasalita pa rin siya sa pamamagitan ng kanyang pananampalataya. Ang kwento ni Abel ay hindi lang tungkol sa unang pagpatay. Ito ay paalala sa lahat ng panahon na ang kasalanan ay nagsisimula sa puso, sa selos, sa galit, sa inggit. Ngunit bago ito maging gawa, laging may pagkakataon tayong piliin ang tama. Mga aral na maiuuwi. Ang tunay na handog sa Diyos ay hindi nasusukat sa halaga, kundi sa katapatan ng puso. Huwag nating hayaang lamunin tayo ng selos o galit. At higit sa lahat, tayo ay tinawag hindi upang magpataasan, kundi maging tagapag-ingat ng ating kapwa. Sa simula pa lang ng kasaysayan ng tao, ipinakita ng Diyos na siya ay Diyos ng hustisya at habag. Si Abel ay namatay, ngunit ang kanyang pananampalataya ay nabubuhay magpakailanman.
When the weight gets heavy, I lift my hands to heaven.